No, naging, um, naging isa tayo at naintindihan namin ang inyong mga sitwasyon. Kaya hangarin namin na, na sana um, gamitin nyo naman ang mga natitira ninyong pag-iisip kung meron pa, no? Uh, kasi yung leader ninyo parang wala na. Parang wala na siyang natitira na awa. Uh, noon pa man, no, nakikita natin walang importante kay Quiboloy kundi ang sarili niya, ang pansarili niyang interes. So ngayon na uh, nandito na siya sa last moment of his freedom, no, uh, gagawin niya ang lahat ng resources na pwede niyang gawin um, para patuloy na pagtakpan ang kanyang mga kasalanan, ang kanyang mga offenses sa mga tao at sa government, no, natin, government ng Pilipinas, uh, U S government. So gagamitin talaga niya ang mga ang mga members niya, ang mga workers niya para maging ano, para maging shield niya. Uh, kaya tayo naman, no, na mga na mga workers, we really care so much about you. Kaya sana naman isipin ninyo uh, kung meron kayong pagkakataon to get out there or or think it through kung yung yung ginagawa niyo, yung pagsusunod niyo ay kalooban pa ba ni God or impyerno na ang pupuntahan ninyo. Quiboloy doesn't own the heaven. Quiboloy doesn't own anything, doesn't even own himself. Nakita niyo, narinig niyo mismo na sinabi niya that he is a living dead. No? Ibig sabihin, zombie siya. So kung siya ay zombies, kung ang inyong leader ay isang zombies, ibig sabihin kayo ay zombies na rin. No? If your leader is a zombie, what do you think kung ang mga ang mga pinapakain niya sa inyo? No, that means ang pinapakain niya sa inyo ay poison. Kaya think it through sa mga kasamahan ko. At alam nyo kung ano pa yung mga sinabi niya, sabi niya ano daw, pinag-aagawan siya ng mga babae. At sinabi din niya na yung mga nag-testify ay mga ay mga pukpok daw. O, di ba? So mga pukpok, eleven years old, sixteen years old, fifteen years old. O kung kung yun ay mga pukpok sila, they are they are bad women, then why you even sleep with them if you are holy, Quiboloy? No, wag mo nang pagtakpan ang sarili mo at this time. Kasi kahit ano pa ang pagtatakip mo, kahit anong iwas ang gagawin mo, checkmate ka na. You are checkmate indeed. Wala ka nang kali, wala ka nang ano dito, kawala dito, Quiboloy. Kaya kung may awa ka, kahit kuntang, kunting awa, sa mga members, at sa mga workers na nagsacrifice ng kanilang buhay, ng buong buhay. Harapin mo naman. Maging tao ka naman, maging lalaki ka naman, no? Tinawag kitang walang bayag, wag mo naman akong patunayan, wag mo namang, wag mo namang i-prove sa akin nga wala ka ngang bayag. Kahit minsan sa buhay mo, tumayo ka naman bilang isang lalaki, no? Ah, kasi ano, parang isipin mo, mga tao din yung mga, mga sinasakupan mo. And they, they give their life to you just like we did ours. You know, kung pwede lang namin kunin ang mga, mga panahon, no, na, na naigugol namin doon, ay kukunin namin. But alam namin na ang lahat ng yun ay hindi na pwedeng maibalik. Pero ngayon, yung mga kasamahan namin dati, andyan pa. Oh, maawa ka naman sa kanila, Quiboloy. Kahit, sa, kahit sira na ang ulo mo, may puso ka pa naman siguro kahit konti. Huwag mo namang i-ano, huwag mo namang isagad. Huwag mong isagad kasi yung mga, mga sinasakupan mo ay mga tao din yan, may mga kaluluwa yan. Kaya wag, please, wag mong isagad. Oh, ngayon, tinuturuan mo sila na makipagpatayan for you habang ikaw ay nagtatago. Ano yan? Oh, wala ka talagang accountability. You are the most irresponsible man I ever known in this planet. Oh, you are the most evil man that I ever known. Wala kang awa talaga, Quiboloy. Wala kang awa nino man. Mula sa mga kabataan hanggang sa mga, mga workers na tumanda na nakasama ka. Wala ka man lang awa sa kanila. Buong buhay nila, inalay nila sa'yo. At this last moment, wag mo naman silang ialay. Wag mong hayaan na ang mga buhay nila ay talagang mapariwala. It's because of you, Quiboloy. You know, the time is here. When Jesus, during Jesus, Jesus was never, wala tayong mabasa, wala tayong makita na that Jesus committed any sin, no? But He never ran away. He never hide. Pero ikaw, hide ka ng hide, tago ka ng tago, takbo ka ng takbo, hanggang nasira na ang ulo mo. No. Nakita natin, guys, he has the, um, you know, the symptoms of schizophrenia. Ang schizophrenia, that is very dangerous. Kapag yan ay, ay sinunod ng mga, ng mga followers niya. Kaya dalangin natin guys, uh, pakiusap ko talaga sa inyo, magkaisa po tayong manalangin, no, na ma-prevent po na wag po sanang mangyari ang history ng mga cult. Kasi po marami pa po kaming mga, mga kaibigan, mga mahal sa buhay, mga kapamilya na andoon pa po sa loob ni Quiboloy. At sila po ang dahilan kung bakit kami nakikipaglaban ng ganito. Pero hindi po namin inaasahan na um, magiging ganito, no, na parang sa tingin namin magiging madugo ang, ang ending. No, sana naman mali ang aming mga analysis. Sana naman mali ako. Kasi kung, kung nagkataon po, um, kawawa po talaga yung aming mga kasamahan doon. So before I proceed, no, I, I want to read some comments dito. Kasi marami na po tayong comments at the last time, wala po akong time na, um, na magbasa ng mga comments. Okay. Dito tayo, um, gagabayan ka ng Diyos, ingat lagi, sabi ni Moody Mama. Ona Victorino, good morning Arlene, watching from Pasig City. Hello Ona, thank you so much for watching. Ricardo O, um, good day Arlene Rock, mabuhay ka, hangad ko ang maganda niyong layunin. Magtagumpay na nawa kayo. Annabelle Vening, paranoid na. He is really paranoid kasi isipin mo ba naman, you know, if we put ourselves into her shoes, no, at napakarami ng kanyang, ng kanyang hinaharap ngayon na kaso. Talagang pinag-aagawan si Quiboloy, pinag-aagawan sa Senate, sa Congress, ngayon sa F B I, sa U S government. Um, talagang ano, nakaka, nakakapraning talaga ang sitwasyon niya. Kaya um, ang, ang concern po natin dito, it's not about Quiboloy anymore. It's about the people, no, sa kanyang mga workers, sa kanyang mga followers who are willing to die for him. Dahil yan ang hinihingi niya sa kanila, no? At sana naman uh, magkaroon ng kunting pag-iisip yung aking mga kasamahan na huwag gawin kung ano man ang mga sinasabi, kung ano man ang, ang iutos ni Quiboloy sa kanila, kung yan ay, ay, um, ay pag-aalay ng kanilang mga safety, ng kanilang mga buhay, ng kanilang physical na buhay. No, sana naman, uh, matagal ko nang sinasabi to, pero um, wala pong nakikinig sa akin doon. Akala nila na hindi mangyayari ang ganito kasi sino lang ba naman tayo, no? Sino lang ba naman ako para ano, para para mag-create ng change um, sa ating kapaligiran, sa ating society. But as I said, I'm not fighting alone, especially now that I have you guys. I have I have the people.
and you heard us. You feel our heart, no? Nakikita nyo ang mga ang mga pagdurusa namin at nakikipaglaban kayong kasama namin. Kaya kaya hindi talaga imposible na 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 dumating tayo sa ganitong panahon na si Quiboloy ay cornered na. Wala na siyang matatakbuhan. So kaya um, ang dalangin na lang natin na yung kanyang mga mga kasamahan, yung aking mga mga kaibigan doon, yung aking mga pamilya, na ma- mamulat ba sila, na hindi ba sila, hindi nila ma-realize at the end na it's too late na. No, sana, sana lang. Um, salamat po. Uh, Merna Dalangan, tama ka Miss Arlene, magkaisa sa pagdarasal para hindi matuloy ang balak na masama ni Quiboloy. Yes, kasi masama talaga ang balak nila guys. They are arming um, people inside of the kingdom na hindi naman sila ano, hindi naman sila equipped, no, um, to use the firearms. Uh, pang ano na lang to, the last resort na lang to ni Quiboloy, no? Caroline Kawakami, I don't think Quiboloy have a conscience. He's old and he doesn't want to go to jail, so he had to be um, taken by force. He is already crazy and a perfect liar. No wonder. Kaya nga, um, it's it's really it's really heartbreaking, you guys. Um, hindi parang hindi ko matatanggap kung ano man yung ano, yung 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 possibility ba na mangyayari. No? Hindi, hindi ko matatanggap kasi for me, yes, we we have the freedom. Um, we we found the justice. The justice of God is here, but then we have to sacrifice so many lives. How is that justifiable? No, sana naman um, we can prevent. Sana naman yung ating mga mga armed forces, yung ating mga kapulisan, they can do something to prevent this, no? Uh, to prevent this madness. Panawagan natin, mga Pilipino, mga kababayan, magkaisa po tayo na ma-prevent ang mga ang mga posibleng mangyayari po. Um, like, hindi ko alam kung paano. I don't know. Pero gusto ko lang maipaabot to kasi I care so much about them. Um, they are they are they are my family at once upon a time. No? Uh, nakikipaglaban tayo pero ang ang pakikipaglaban natin is the system, not about the people. Ay, ang system ang gusto nating baguhin. Kaya um kaya masyado akong bothered the whole day when I got the the message this morning. Um, I could not Lumalabas kami ng aking pamilya but I could not enjoy myself. Kasi iniisip ko ang aking mga kasamahan, ang mga dati kong kasamahan doon. Alam ko kasi kung ano ang sacrifice na habang nandoon ka. Kaya uh, parang hindi ko matatanggap na lahat sila ay magiging casualties if ever. No? Um, Ilocanang kuripot daw, Miss Arlene, tama ka na magkaisa tayong ipagdasal na itaboy ang masasamang espiritu pati ang pa pangungulo ni Duterte na walang respeto sa President B, um, B B M. Tama, no? Uh, makikita natin na talagang kahit sino na lang ang ano nila, ang tinitira nila just to um just to cover up their um their their crimes, no? Yung kanilang mga practices. Pero wag po natin sanang hayaan, no, kung if we can do something, um hindi ko alam kung ano, if we but if we can do something to um to to help these people, no, to prevent them from going through what the history has been through. Um, sana ay gagawin natin. Um, salamat po sa lahat. Uh, mag magre-resume po ako dahil gusto ko pong manawagan sa aking mga former na mga kasamahan, no, uh, na, na lumabas na and they are in the um, verge of fighting or in the in the offense or in the defense, no? So gusto kong ano, gusto kong mag-create ng another live for them kasi gusto ko na um, yung ating update ngayon ay ay update lang. Uh, gusto ko na yung aking panawagan ay ibang segment na naman. Kaya um, salamat you guys for joining me here.